Ano siya, kadako ang ipalit para sa among bata.
13 2, LC 13. Color black.
Ah, dali na sa i-concert nga pila ka oras at taman lang sa mapuno.
Until mapuno na siya. Kaya mga kuha na to ron, built-in naman ng mga battery, so mas nindot naman siya, mas ligon naman siya. Ako lang yung tanong ha. I think kuan niya ito yung battery niya, triple A or double A? Marami. Diri ang iyang power off. Ug power
Ano sa battery sa tre? Ano sa battery?
Battery operated man siya. So, mainhan na nimo siyang ready to pair, sir, kay laing colors, three colors magkuan siya, interchange na siya. So, diri abot na kamo, pop up na siya. Pag connect niya, sir, ngunini, so mag-enter ka og code, ari mo i-type 724 7 to pa. Yeah. Try na to type in. For example, Angel Baby. Diba, i-type pa siya. Tawag pa na X na ko. Type ko pa Joe Enter. It's 10 meters away sa imong tablet, sir, pwede kay ka maka-connect imong. Try na tong speaker. Kusog ko siya. Nadiri yung volume. Pwede ra sa nimo pislita ka siya. Pwede na magpislita ka sa press lang na ninyo.
Refresh.
Oh. Nag-on ninyo, Basta mo red gani siya, refresh na, long press ninyo.
F7.
No, mga
F7.
Press, long press ninyo until magpuli-puli na tong red, blue o green. Oh, refresh na ninyo. Okay. Example, open mo karon Google Chrome, na kay search. So pwede ka maka-multitask ini. For example, ganahan ka mag-research, at the same time ganahan ka makana sa YouTube. Kanina na kay YouTube diri, kung na yung mga application diri, pwede na nimo siya i-drag and play. Mo siya ibutang dira. Na, two application na. For example, magamit ka jud ka og camera. So, three applications imo ma-open at the same time. So kanina siya camera dira. Mo siya kuan, either diri.
Dili two applications na niya makuha na. Kasi pwede na niya i-fully. Pwede na siya kung i-fully niya. Nana na siya. Two applications kasi ito na. Adjustable na siya. Yung pag niya dire, adjustable na siya. Okay? Okay na siya siya. No?